Ang gaganda ng mga naikasang laban ngayon mga amigos sa pangunguna na naman ni kamahalang Turki Alalshikh. Good news dahil finally kasado na po ang sagupaan sa pagitan ni na W B O World Welterweight Champion Brian Norman Junior at former Undisputed Lightweight Champion Devin the Dream Haney sa darating na Nobyembre sa Riyadh, Saudi Arabia. Ito po yung mismong post ni kamahalang Turki. Aniya, in November in Riyadh, Brian Norman Junior will defend his welterweight title versus Devin Haney on a Riyadh season card. More exciting surprises to come. Naglabas din ng video si Norman Junior kung saan nagpapasalamat ito sa pagkakasa ni Turki sa kanilang bakbakan ni Devin Haney.
Your Excellency, I would like to thank you for presenting this fight. Come November, I will knock that boy Devin Haney out in Riyadh season. I'm happy to meet you, and let's make this thing happen.
Anyway, props kay Devin Haney at sa kanyang ama na si Bill for pushing this fight. Alam kong hindi naman lahat ay panatiko ng kanyang estilo, pero ganun pa man yung tapang niya na labanan yung pinakamatindi ngayon sa welterweight na si Brian Norman Junior eh hindi po matatawaran. Doon pa lang sa iniwanan agad ni Haney ang lightweight division nang ayaw pumalag sa kanya ni Gervonta Davis. Tapos nilabanan niya si Ryan Garcia ng walang rehydration clause. Tapos pinipilit din niyang maglaban sila ni Teofimo Lopez pero umatras si Lopez. Tapos ngayon lalabanan niya si Brian Norman Junior ang may pinakamatinding left hook sa welterweight division. twenty-eight wins, no losses, no draws with twenty-two knockouts. twenty-four years old pa lamang, nasa prime ng kanyang karir. Kaya ayaw man natin o gusto natin si Devin Haney, para sa akin, saludo at respeto ako dito sa pagpupursiging maikasa ang isang laban na hindi matatawag na isang cherry pick. Sa kabilang banda, isa pang higanting laban ang naikasa ni Turki. At yun nga po ay ang rematch sa pagitan ni na Chris Eubank Junior at Conor the Destroyer Benn. Kasado na daw ito sa September twenty sa London. Sabi sa post ng Ring Magazine, Chris Eubank Junior versus Conor Benn two will take place on September twentieth in London. The Riyadh season card will be promoted by Sela, Matchroom and Boxxer. Ang rivalry ni na Eubank Junior at Benn ay minana pa nila sa kani-kanilang ama na pawang mga bantog na mandirigma rin noong kanilang mga kapanahunan. Ang salpukang Eubank Junior at Benn nitong Abril ay kandidato po sa twenty twenty-five Fight of the Year. Kaya't hindi na po nakapagtatakang magkaroon talaga ito ng rematch. At tumabo rin sa takilya ang kanilang bakbakan kung saan tinatayang sixty thousand fans ang nanood sa mismong venue. At ang pay-per-view ng laban, jam-pack din mga amigos. Dahil ayon sa mga report, sinasabing ito ay nakalikom ng six hundred twenty thousand pay-per-view buys. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.